Isinumite na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Commission on Appointments ang ad interim appointment ng dalawang opisyal ng AFP para sa kumpirmasyon at nominasyon. Ang dalawa ay sina Jude Ejercito para sa ranggong Brigadier General at si Ramon Antonio Bello para sa ranggong Major General. Samantala, nakalusot na sa C.A. ang ad interim appointment ni DepEd Secretary Sonny Angara. Ipinaliwanag naman ni Senate President Francis Chiz Escudero kung bakit mabilis ang naging proseso ng C.A.
Nakita naman natin yan itong nagdaang 3-4 na taon nung pinangunahan niya ang Committee on Finance ng Senado, kung saan yung mga paniniwala, polisiya, programa at plataforma na sinusulong niya ay matatagpuan naman sa panukalang budget na siya mismo nagde-defend. Dati siyang mambabatas sa Kamara, kasalukuyan siyang senador nung siya'y inappoint ng Pangulo bilang kalihim ng DepEd. So yung mga relasyon at kasamahan niya, nandito pa rin naman. Kaya binigyan siya ng kortesiyang yon.